Kakauwi lang. Ngayon kailangan mamalengke kasi wala nang kakainin mamaya. Gastos na naman. Tingnan natin kung ano mabibili natin, mga kadre, no? Medyo ano eh, gusto kong maiba naman ngayon eh. Kaya kukuha ko ng ano, mga kadre, no? Kukuha ko ng hipon, kukuha ko ng salmon, tapos baka pa rin. <laughs> Hindi pwedeng mawala yun, mga dre, no? Pero ano lang, madagdagan lang ba? Tingnan natin kung magkano yung salmon nila rito. Dito kaya muna. Mga frozen na hipon. Ano ba yung mga nandito? Iyon. Yung ano sana, mga dre, no? Mga ano ba to? Fresh peeled shrimp. Ang lalaki na ito, tas mura pa, no? Pero parang isang kainan lang to eh, pag ganito. Ito, Royal. Laki. Ang mahal din eh. <laughs> Ito siguro, no? Raw Pacific White Shrimp. Ito, at least marami-rami to, no? Kailangan bang ano? Ano ba mas masustansya? <laughs> May masustansya bang hipon, mga dre? Mas maganda yung orange eh, no? Pero ito na lang. Pacific daw, sabi niya eh. 'Di ba? Pwede na to, mga dre, no? Ano lang, maiba lang ba? Magkano nga to? Dito galing, no? 13. Aray. <coughs> Inubo ako agad eh, di ba? 13. Sunod, tingnan natin yung ano, salmon. Ano kaya? Frozen? Baka mas mabuti kung frozen, eh. Kasi tinitingnan ko na, mga dre, no, kung saan ako makakatipid. Kasi nung una, hindi ko naman iniintindi ba yung gastos ng mga bibilhin ko, di ba? Pero ngayon, dahil balak kong gawin ng medyo pangmatagalan, so tinitingnan ko kung saan ako mas makakamura, mga dre, no? Kasi hindi sustainability pag masyadong mahal din yung nagagastos ko eh. Okay lang kung ano, may sapat tayong pambili. Pero kung hikaos din sa buhay, <laughs> eh, kailangan ano, kailangan mag-isip ng paraan para makatipid-tipid. Dito, baka may salmon. Lakas mo music nila.
Salmon, salmon. Salmon, mga dre, kasi ano eh. Anong tawag dito? Kailangan ko yung ano, yung omega-3 fatty acid. May ganun pa, di ba? 12 a pound, ang mahal naman na ito. Ibig sabihin, $12 yan. Pag nagkaganito, frozen na lang bibilhin ko, mga dre. <laughs> Frozen na lang yung naka-ano na, slice na. Kasi ang mahal eh. Oh, tamo nga to. 18. Ito pala mga scrap, oh. <laughs> Ito kaya. Alam nyo, naiisip ko, mga dre, na gagawin ko. Ilalagay ko lang sa scrambled egg. Siguro pwede na tong ganito. Hindi ko kakainin ng as in na salmon na ano. Scrambled egg lang. Mamaya papakita ko sa inyo. Kasi yun yung kakainin ko. Ngayon, kanila kaya to? Ngayon, anong tawag dito? Titingnan ko naman. Kailangan ko rin pala ng ano, mga dre, no? Ng liver. Liver ng baka. Masarap. Ano rin eh. Pang-divert din ng lasa eh. <laughs> Kaya nagustuhan ko din eh. Tsaka yun daw ang ano eh, pinaka ano eh, masustansya, mga dre, no? Up. Saan ba yun? Ito. Buti ito, mura-mura lang, mga dre, no? Napakasarap nito. Lulutuin mo sa ano, lalagyan mo lang ng asin tsaka paminta, tapos iprito mo sa butter. Ang sarap. Pagkatapos, eto naman mga steak, oh. Medyo na ano na ako sa steak, mga dre, no? <laughs> Medyo nasasawa. Sunod-sunod eh, di ba? Giniling. Giniling na baka. Saan ba ako kukuha? Sheep, sheep. What? Ano to? Sliced beef rolls. Ah, okay. Iniisip ko kung dito na ako bibili ng ano, minced beef.
Sa ano na lang ako bibili, mga dre, no? Ay, hindi, kailangan ko yata ng ano, buto-buto ah. Naisip kong ano eh, mag-soup. Namimiss ko na mag-soup eh. <laughs> Buto-buto ng baka. Sobrang miss ko nang mag-soup. Eto siguro. Eto na lang oh. Alam ko na mga dre. May naisip ako. Papaitan. <laughs> Honeycomb tripe. Eto pala binili ko, no. Hindi na ako bumili ng buto-buto mga dre, no. Ah, bumili akong buto-buto pero yung ano, yung baboy. Eto. 11.25 lang yan. Ang dami niyan, no. Pagkatapos, bumili rin akong eto, panglagay sa papaitan, tsaka eto, honeycomb tripe, tsaka ano bang tawag dito? Kailangan ko nung cartilage mga dre, no. Tama ba yung nabili ko? O eto? Ah, tripe pala to. Eto. Mahal din na ito. Ano to mga dre, no? Ayan, no? Litid. $7. Ay. Hindi lang pumayat ang bulsa ko mga dre, no? Nabutas pa. <laughs> Hindi lang pumayat, nabutas pa. <laughs> Pambira, oh. Ano pa ba? Bagay, hindi lang naman para sa akin tong, yung ano niyan mga dre, no? Ulam na sa bahay yung iba. Ngayon, pang-asim sa sinigang nila. Kasi yung buto-buto pang sigang nila yun eh. Asan ka na ba? Sinigang sa bayabas. Amoy utot daw yan mga dre, no? Sinigang sa bayabas. <laughs> Totoo ba? Pera gaba ah. <laughs> Wala. Walang ano. Walang pang-asim. Eto. Tamarind soup base. Totoo kayang ano to? Tamarind gawa sa ano? Mayway. Saan gawa to? Tingnan natin mga dre ah. Contain shrimp, soybean, salt, tamarind, soy sauce, powder, yeast extract, vegetable oil. Yun ang masama daw pala mga dre, no? Hindi, seed oils mga dre, no? Seed oil. Isa sa dapat iwasan. Kaya hanggat maaari, sabi ko wag na gumamit sa bahay ng seed oil mga dre, no? Yung ano na lang, yung ghee o kaya yung clarified butter. Medyo may kamahalan pero mas safe mga dre, no?
<laughs> Bili lang tayo ng ano, ng sitaw, tsaka ng, hindi ko na makukompute, walastik ang ano na ito, pechay, napakadami oh. Ano mauubos to, di ba? Hindi mo madadali ng isang luto itong ganitong karaming pechay. Pambira oh. Tapos sitaw. Medyo hindi maganda sitaw ngayon ah. Debit. 79. Ang sakit, di ba? May nakalimutan ako mga andre. Avocado pala, no? Sinusubukan ko lagyan ng avocado mga andre, no? At masarap din yung avocado. Nakalimutan ko. <laughs> Yun ang nakalimutan ko bilhin. Tinatamad na ako bumalik, no? Okay na yan. Yun pala mga dre, no? Hindi, bibili na ako. Bibili na ako avocado. So anong na-realize ko after 15 days ng pagda-diet na puro karne lang, magastos. <laughs> Pero gusto kong, paano ba? Kasi basically mga dre, no, hindi na ako kumakain sa labas. As in, wala na akong ibang kinakain kung hindi ito na lang. Wala nang merienda, wala nang almusal sa Tim Hortons. Wala nang sideline mga dre, no, sa pagdating sa merienda. Kumbaga, yung imbis na pang merienda ko, dito na napupunta. At ano ba? Tapos, yung katulad nito, pauwi ako, medyo pagod ako, tas gutom ako, magluluto pa ako. <laughs> Di ba? <laughs> Bago ako makakain, kailangan ko muna magluto. Hindi katulad dati, pag uwi ko sa bahay, kung anong nandun, pwede kong kainin. Di ba yung ganon? Ngayon, medyo hindi na ganon mga dre, no? Pero okay lang naman. Magastos tong diet na to. Pero yun nga mga dre, no? Ayokong tigilan kasi nga magaang yung pakiramdam ko eh mga dre, no? Kumbaga, paano sasabihin mali eh, di ba? Paulit-ulit ako dyan mga dre, no? Kung mismong yung katawan ko, wala akong nararamdaman, di ba? Natanggal yung mga nararamdaman ko ng masasakit sa akin eh, natanggal eh, di ba?
Saan ba yung bahay namin? <laughs> Hindi ko na alam. Oo nga pala, ang isa sa pinakamagandang benefits ng ginagawa ko, mga Dre, alam niyo ba? Is yung ano ko, yung pagtulog ko. Medyo ramdam ko, masarap na yung pagtulog ko ngayon. Kasi dati, sabi ko nga dati mga Dre, no, hindi ako nakakatulog ng masarap. Hindi kagaya pag nasa Pilipinas ako, doon ramdam na ramdam ko yung tulog ko eh. Even sa Saudi ako, nung napunta ako dito sa Canada, ganun pa rin yung pakiramdam ko, hindi ako makatulog ng masarap. Yung palagi yung reklamo ko mga Dre, no. Pero ngayon, ano eh, iba eh. Parang gusto ko matulog ng matulog eh. <laughs> Nag-improve yung tulog ko mga Dre, no. Mas marami pang pagbabagong magaganap, sabi nila. Kaya, yun, samahan nyo ako mga Dre, no. Natuklasin ang hiwaga sa carnivore diet na to. <laughs> Huwag kayo mag-alala mga Dre, no? At salamat sa mga nag-aalala. Pero, ano naman eh, kumbaga kahit papaano, syempre, nagawa din na, nag-research din ako sa ginagawa ko mga Dre, no? Hindi ako tumalo ng una ulo. Di ba? <laughs> Kahit papaano, tiningnan ko rin naman. At yun nga, no, kung sa social media ka kung sa social media ka rin magbabase ngayon, sa totoo lang, wala ka na makakain eh, di ba? Lahat may sinasabi silang hindi maganda eh. Kaya, kung ano yung paniniwala nyo na tamang gagawin nyo at sumasang-ayon yung katawan nyo sa ginagawa nyo, no? Kumbaga, maganda yung pakiramdam nyo sa diet na ginagawa nyo, yun yung sundin nyo mga Dre, no? Kasi, wala ka nang maano ngayon eh. Merong vegetarian, merong fruits lang, merong mga raw diet, di ba? Kanya-kanya eh, kanya-kanya ng paniniwala, kanya-kanya ng eksperimento. <laughs> Kung saan ka masaya, doon ka, no? Scrambled egg. Hipon. Hindi ko pala naisama yung ano, salmon sa scrambled egg. Mga ano pala yung pinagtinikan mga dre, no? Yung pamrito. Papalutungin mo kasama yung tinik. <laughs> Pagkain pala ng pusa yung nabili ko. <laughs> Piprito na lang natin yung salmon natin. Tapos okay na yan mga dre, no? Bubudburan natin ng asin pagkaluto. Yan ang ating ulam. Ah, yan pala yung ating pagkain mga dre, no? Hindi ko naman ubusin yung hipon para may ulam din sila. Tsaka yung ano. Ito, ano ba yan? Salmon.
Maglalatag din kami ng damo rito, mga dre, no. Ito, nandito ako sa labas eh. Itong harapan ng school. Hanggang doon sa dulo, medyo mahaba-haba rito. Hanggang dyan sa sinimulan ko. Kasi tingnan nyo, pag yung harap ng bahay, diba? Pag maraming damo, maganda. Tsaka mag-open house kasi, mga dre, no? Open house para sa mga gustong mag-enroll. Gusto pang mag-transfer, pwede pa. Mag-open house kami next week. Kaya kailangan maganda ang harapan ng school. Diyan palagi naglalaro yung mga estudyante, mga dre, no? Yung playground.
Dito sa school, tapos na?
Lang daw yun eh. Pinala ko rito, marami, mga dre, no? Para papalahin ko uli, papunta ron.
Nagba-vlog pa yata. <laughs> Nagba-vlog pa yata.
Natapos na pala ang lagyan namin. Yan, mga dre, no. Kanina yung pinapalahan lang namin ng ano, ng lupa. Ngayon tapos na. Nailagay na yung damo. 'Di ba? Bilis eh. <laughs> Ang ganda kasi eh, 'di ba? Pag ayan oh, pag may mag-green yung ano mo, yung harapan ng bahay mo. Tsaka kahit sa school, mga dre, no. Ito, ang ganda ng harapan ng bahay niya, 'di ba? Layo ng parking. <laughs> Hindi pala malayo, nakakapagod lang ang ano, puntahan. Ayun lang yung sasakyan. Pero pataas kasi ito, mga dre, no. May nakita ko malaking pusa rito. Nakakatakot eh. Sobrang laki ng pusa. Yan oh. <laughs> Pusang nagpaano yun eh. Nagpa-cutix, di ba? Kulay dilaw pa eh. Oh lala. <laughs> Konting lakad lang dito, nakakapagod na. Sobrang pataas to eh. Parang mga ano to, mga 35 degree slope. Oh God.
Friday. Napakasarap mapagod pag Friday kasi alam mo magpapahinga ka na kinabukasan, mga dre, no? Part-time. May part-time ako ngayon. Tumutulo raw yung shower ng isang apartment. Kaya yun yung gagawin ko ngayon, mga dre, no? Pupuntahan ko ngayon. Pero bago ko puntahan yan, gusto ko lang i-share sa inyo yung napanood kong balita, mga dre, no, tungkol sa mga study permit. Kasi sa susunod na taon, 2025, babawasan pa uli nila ng 10% yung i-issue nila na study permit, mga dre, no. From 485, gagawin na lang nilang 485,000, gagawin na lang nilang 437,000. So, yun, pahigpit sila ng pahigpit, mga dre, no? At bukod pa ron, parang, let's say sa PGWP, kasi di ba ang sistema, pag nabigyan ng PGWP, yung estudyante nakatapos na siya mag-aral, automatic, naka-open work permit pa rin yung asawa niya. Pero hindi na yata ganun ngayon yung mangyayaring kaso, mga dre, no? Kaya, alam niyo yung mga dre, talagang ginagawa nila lahat ng paraan para mabawasan yung mga taong mag stay rito at saka papasok dito sa Canada. At bukod pa pala ron, kumbaga, anong tawag dito? Hindi na katulad dati, mga dre, na ano, no, na pag 2 years course ka, automatic bibigyan ka ng 3 years na PGWP. Sabi rin nila, mga dre, no, sabi ng government ng Canada na 50% ng TFW dito sa Canada ay galing sa PGWP. Kumbaga, 50% ng manggagawa ng foreign worker dito sa Canada is galing sa pag-aaral, mga dre, no? Kasama yung mga partner nila. So, malaki, malaki magiging impact niyan sa ano, mga dre, no? Kaya pala tinarget nila yung ano, yung study permit kasi nga, imagine, di ba? Kung merong 1 milyon dito nagtatrabaho, kalahating milyon doon galing sa mga gumraduate sa pag-aaral under study permit, mga dre, no? Kasama yung mga asawa nila, yung pamilya nila. So, sa pamamagitan ng pagre-restrict sa study permit, talagang madami yung maharang nila na pwedeng makapasok o mag-stay pa rito sa Canada.
At plano pala nilang gawin yan hanggang ano mga dre, no? Hanggang 2026 yung magbawas pa ng pag-i-issue ng ano ng study permit. Pagkatapos, isang bagay pa mga dre, no? Kasi meron akong naging tropa mga dre, no, na isang subscriber dati sa Pilipinas pa, nanonood na siya, tapos nakarating siya sa Canada. Grupo sila mga dre, no? Ngayon, siya, ano siya eh, aktibo siya. Kumbaga, nung alam niya na pwede na siyang magpasa ng application para sa pag-PR, nagpasa na siya. Yung kasama niyang iba, hindi nagpasa. So, nung nakaraang gabi, nag-message siya sa akin. Sabi niya, "Kuya, PR na ako." Sabi niya gano'n. E di, natuwa naman ako mga dre, no? Nakakatuwa nga makarinig ng balita na gano'n eh. Ngayon, ang tanong ko sa kanya, na-PR ba kayong lahat? Sabi niya, "Hindi, kuya, ako lang." Kasi natatandaan niya daw, parang siya lang yung humingi ng dokumento galing sa pinagtatrabahuhan nila para sa application ng PR. E di, sayang mga dre, no? Especially ngayon na kung saan tinaasan nila yung requirements para sa mga mag-a-apply ng PR under TFW mga dre, no? Ngayon, imagine kung mag-a-apply ka ng PR dito sa Quebec, yung asawa mo na nasa Pilipinas, papapuntahin mo pa lang rito, papunta sa Canada, dapat naka-level 4 na na French. Dapat marunong na agad siya mag-French, mag-aaral na agad siya mga dre, no? Ngayon. Pero dati, hindi inabot yung kaka-PR lang, yung nag-message sa akin. Ang sabi niya sa akin ngayon na yung mga kasabayan niya nga is ngayon pa lang daw magpapasa at sanang araw umabot pa. Ang problema nga, iba na yung rules ngayon mga dre, no? Dati hindi kailangan na marunong mag-French yung asawa mo bago makarating ng Canada. Eh ngayon, dapat yata marunong na mag-French yung asawa mo kahit nasa Pilipinas pa, 'di ba? Magi-study na siya mga dre, no? Dapat level 4 na. So, alam niyo yun mga dre, habang pinagpapaliban mo yung pagkakataon na nasa harapan mo, lalong humihirap yung requirements ni Canada. Alam niyo, paiba-iba mga dre, no? Lagi silang, <sighs> dahil nga siguro ang dami ng tao rito, kaya mas hinihigpitan nila ng hinihigpitan. Dito naman, pagdating naman sa Quebec, mga dre, kaya nila ginagawa yon kasi nga, ang sabi nila, sinusubukan nilang ano, sinusubukan nilang ma-retain yung French language mga dre, no, na hindi mawala. Ayun ang iniingatan nila rito tsaka pinapangalagaan nila. Kaya naglabas sila ng ganyang batas na papunta ka pa lang sa Canada, dapat marunong ka na mag-French, di ba? Kaya medyo mas challenging itong panahon na to para sa Dapat, ano ko yun mga dre, no? Right of way ko yun. <laughs> Kaya mas challenging ngayon mga dre, no, para sa mga nag-a-apply. Kaya, yun nga, kung may pagkakataon kayo, hanggat nandiyan pa mga dre, no, applyan nyo na. Kung mapi-PR na kayo, applyan nyo na. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa, huwag nyo ipagpaliban, next year na lang. Kasi hindi nyo alam kung ano yung pwedeng maging requirements nila next year. Hindi nyo alam kung ano na naman yung babaguhin nila next year. Kaya, sayang, di ba? Sayang naman kung ngayon ang dali-dali pa, tapos nag-antay ka ng ilang buwan dahil lang ano, dahil tinatamad ka, dahil mabusisi. Eh ngayon mag-a-apply ka, eh di mas mabusisi na, di ba? Hindi na dadali pa yung, alam niyo mga dre, kung yung iba nag-aantay, baka dumali, baka mabago, pumabor sa kanila yung pagbabago. Pero hindi eh, di ba? Habang tumatagal, pahirap ng pahirap. Sayang, di ba? Pero ganun pa man, congrats. Congrats Brian, no? Ano yan siya, eh, nagpunta siya rito, di ba, TFW. Tapos, within a year, kasi pasok sa NOC niya, within a year, umuwi siya ng Pinas, nagpakasal sila nung girlfriend niya, de asawa niya na, tapos nadala niya rito sa Canada. So, pagtapos niyang madala rito sa Canada, yun, tsaka sila nag-apply ng PR, at awa ng Diyos mga dre, no? Yun, na PR sila, di ba? Nakakatuwa makarinig ng mga ganong balita. Tsaka nakaka-touch din na, alam mo yun, yung balitaan tayo na, kuya, PR na kami, di ba? Hindi niya tayo nakalimutan, hindi niya ako nakalimutan. <laughs> Kaya kayo mga dre, huwag kayong ano, huwag na kayong mag-aantay pa ng, hindi nyo alam kung ano yung inaantay nyo, di ba? Tinatamad lang kayo, baka iniisip nyo mahirap yung pag-a-apply, mabusisi. Eh di ngayon, mas mahirap na talaga, di ba? Dahil nga pinalampas nyo yung madali-dali sanang requirements nung una. Ang hirap mag-park dito, sa totoo lang.
Oh, yeah. Wait, we don't have to
Ayan ang tumutulo, mga dre. Ang problema ko rito, hindi ko makita yung ano, anong tawag rito? Yung shut off valve nasa baba yata, mga dre, no?
What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for.